Guys, ito po si ano, si si Lods Jojo Vlogger. Ah,
I-upload mo yun.
twenty-one K followers na siya. I ano niyo siya, i payakap niyo siya, yakapin niyo siya ng mahigpit.
Makano tayo nito?
<laughs> Magaling to siya. Meron siyang ano dito, oh. Oh, paninda niya, oh. Ito siya, oh. Magaling siya, magaling. Ayan. Nakababad yung ano niya, yung mga relo niya. Mura lang, murang-mura lang para sa inyo. Ayan, oh, ang ganda. Nakakuha na ako eh. Ayan, oh. Ayan guys, oh, ang ganda. Magaling po to, magaling na vlogger. Kaya ano, maano siya, madaldal. Ah, Joker. Yan, oh. Bili na kayo guys. P M nyo lang siya, Jojo Vlogger. twenty-one K followers. Ganda, oh. Ito yung favorite color ko. Nandito kami sa ano, harap ng ano, immigration. Ang trabaho ko dito, namamalimos. <laughs> Siya naman nagtitinda. Ayan, oh. Ganda. Type ko talaga yung relo niyang tinda, oh. Binabad niya na yan sa tubig. Oh, yan, oh. Ang dami, oh. Ang daming kulay. Baka gusto niyo mag-order, i-P M niyo lang ako para sabihan din siya. Or i-follow niyo siya, Jojo Vlogger. Salamat guys. Bye-bye.